Balik tayo, Karambola, Aliw, Channel 23, DWIZ882. Kasama natin, Jonathan De La Cruz, Joel Lacsamana, ako si Conrad Banal. Good morning.
Good morning.
Ulit sa inyo.
Morning, good morning, good morning.
Good morning. Eto pare, alam mo pa paano nalaman ng COA na meron daw mga 4,000 plus na patay na ng members ng PhilHealth, eh nandun pa rin, nakalista pa rin sa kanila.
Mhm. Mhm, mhm.
Kasi daw, itong COA, sinulatan mga 250 healthcare institutions. Ano ibig sabihin niya healthcare institutions? Yan po yung mga clinic,
Oh.
Ospital, oo.
dialysis center, hospital, yung mga ganyan.
Mhm.
So sinulatan nila, humihingi sila ng listahan ng mga pasyenteng namatay.
Oh, kasi siyempre titimbrahin nila yan. Ito ang mga ito eh, nabigyan nyo talaga ng ganito.
Sa mga namatay, humingi sila. Yun daw pong 250 na yun, 63 lang ang sumagot.
Mhm.
Yung mga 63 na yun, nakita nila, ang sinagot nila, mga 3,600 na senior citizens ay namatay from 2019 to 2022.
Mhm.
Pero nakalagay pa rin doon po sa, nakalista pa rin sa PhilHealth.
Mhm.
Ano ibig sabihin niyan? Hindi nag-a-update yung PhilHealth. Okay? Ganun ba yon? Opo. Eto pa, doon sa 64 na sumagot, eh yan po eh nasa 3% lamang yan ng mga accredited na institutions ng PhilHealth. Kasi po ang mga accredited niyan eh lagpas sa 1,800. Ang sumagot lang eh 60. So you can imagine gaano kalaki pa, gaano pa kadami ang patay na na member na nakalista pa rin sa PhilHealth.
Mhm.
Anak ng tokwa. Tapos mag-anniversary celebration kayo, gagastos kayo 140 million.
Tatlong beses kasi na-hack ang PhilHealth eh.
Akala mo for a job well done, eh.
Yung kanilang computer system has to be worked out.
Dinagdagan. Ah, dinagdagan. <laughs>
They really have to work on their IT system.
Ah. Eh, hindi lang yun ang problema, sabi ng COA, pareng Jonat.
Hmm.
Hindi lang po yung may mga patay na na nakalista pa.
Mm, mm.
Meron mga nakalista na duplication.
Mm. Lalo na sa mga senior citizen.
270,000 daw senior citizen members, ah, meron duplication. Ibig sabihin, ikaw, Jonathan De La Cruz, dalawang beses ka nakalista sa PhilHealth. Eh, ano bang epekto niya sa operations nila?
Ha?
Malaking problema yan.
Sa akin, o kahit wala epekto, ibig sabihin, that reflects on the management. Kung yung database nyo, hindi nyo na-update, aba, may kinukulang tayo sa management. Incomplete daw po ang entries, mahigit sa 1 milyong member. Halimbawa, si Joel, yung mga data tungkol kay Joel ay incomplete.
No.
1.3 million members.
Oo. Paano nangyari yun?
Laki-laki ng budget.
Hindi lang incomplete at kulang-kulang yung first name, one letter, hindi, walang middle name, walang middle o middle initials lang ang nakalagay.
So it's a matter of administration. Ano? Kaya nga incomplete, 1.3 million.
Ang hirap nito.
Bakit hindi asikasuhin yan? Tapos nagpa-party, 1.4, ano? 140 million ang ginagastos.
How could have this happened? I'm really sorry. Kasi ako about 5 years ago, I remember, punta ako sa PhilHealth eh. May card nga akong ganda. Napaka-stricto nila sa data. Kinuha lahat, pati yung picture ko, yung first name, middle name, last name.
Kailan yan?
That was bago mag-pandemic eh, no?
Hindi nga.
2019, no, ano eh. So paano mangyayari to na
Ano ibig mo sabihin? Napabayaan lang? O may racket?
ay, hindi ko alam yung racket. At the flag,
They should go deeper into this, ang PhilHealth. Ano yun? Kung kapabayaan lang, you fire the information, ang tawag niyan, si CIO, Chief Information Officer. Kung kapabayaan lang, kailangan po i-revamp. Kasi importante yung database sa isang kumpanya kamukha ng PhilHealth.
no.
You rely on your data eh. Di ba? For payouts and everything. Eh kung may mag-claim dyan ng payout, eh na hospital, napatay na pala yun.
Ah, baka okay, because they died outside the hospital.
Sabi ng hospital.
Well, potentially, kaya wala sa database.
Paano nalaman ng hospital na patay? Kasi ang tinanong ng COA, meron ba kayong pasyenteng namatay?
Paano nga ba?
Ayun, ang nireport nila, mga 4,000. Dinouble check ng COA, nasa database pa ng PhilHealth.
Nasa database kayo.
Oo. So yun yung 64 lang.
Hindi dahilan kung namatay sa labas.
<laughs> Oo, yung 64,000 lang. <laughs> Yung 63 hospital.
Aray ko.
Eh paano pa yung report ng mga iba pa? 1,800 daw yung healthcare institutions nakasama sa PhilHealth.
250 lang itong sinabi mo, kamo eh. So this is just, oh, 60.
Ang sinulatan, 250. Ang sumagot, 68.
Pero ang total na nakalistang healthcare eh 1,800 plus.
1. So,
So hindi na lahat yun sinulatan ng COA. Ang ibig lang sabihin ng COA ay PhilHealth shape up sa database. Di ba? Bakit nakalista pa tong members na to, 4,000, na sinabi nitong 63 na hospital o 68 hospital, na patay na. Baka mas malaki pa daw dyan ang patay na talaga. Wow.
well, anyway,
Kaya pala kayo binabawasan ng budget ng Congress.
the good news is that the PhilHealth Management said it has entered into a data sharing agreement with the Philippine Statistics Authority
Agreement na naman.
Lalo magkakaproblema.
on death information data.
Agreement.
Lalo magkakaproblema. PSA, patay.
Oo.
<laughs>
Patay. Lalo ba? Lalo mamamatay? Basta may agreement. Ba't kailangan
I-update nila by
usong-uso yan between government agencies? Gumagawa ng mga agreement. And, di ba dapat automatic? Pareho tayong gobyerno eh. Kailangan ba ba ng agreement? Di ba?
Hindi, eh, yan ang ipe-press release mo eh, yung agreement na yan. May signing pa kayo. Oo.
Ito po, ang mga magandang desisyon ng Supreme Court. I don't know if Pareng Jonah, tingnan mo to. Yung Court, inutusan po yung isang paaralan dyan sa Bohol na bayaran yung back wages at benefits ng isang teacher. Kasi po, nasuspend yung